So, hello guys, good evening. So, gagawa tayo ng vlog today. So, pasensya na kayo sa boses ko kasi nga may sipon, may ubo, masama pang pakiramdam. Kaya medyo hindi pa balik sa normal ang boses ko. So, ngayon, may ipapakita ko sa inyo kung paano gawin yung music na no copyright kay Facebook. Alala nyo ba guys na pag nag-ano tayo ng music or di kaya mag-post tayo sa Reels, may music doon. So, ituturo ko sa inyo kung paano. Kaya nang mag-post tayo, di ba? Kaya ganyan, sa Reels. May music dito. So, mag-click tayo. Nakalagay doon is mga pangalan ng mga artista or mga, basta kung sinong kumanta nun. So, bali, pag sa Reels ka or sa Facebook, is license po yung music na yan. Kaya, ituturo ko sa inyo kung paano na hindi kayo ma-copyright. Kaya nang mag-post tayo, di ba? Kaya ganyan, sa Reels. May music dito. So, mag-click tayo. Nakalagay doon is mga pangalan ng mga artista or mga, basta kung sinong kumanta nun. So, bali, pag sa Reels ka or sa Facebook, is license po yung music na yan. Kaya, ituturo ko sa inyo kung paano na hindi kayo ma-copyright.
Lang kadali. Yung nakita nyo sa baba, Akno artist yun. So meaning, wala siyang pangalan, walang nagki-claim na copyright or license ni Meta. So doon lang yun, ganun lang kabilis, guys. So, thank you for watching. Update ko kayo ulit. God bless!